Guys, ayan na yung ating ham. Guys, sila po ang ating mga kababayan na nabigyan ng ham. Ang sarap po sa pakiramdam na makapagbigay sa kanila. Lalo alam naman natin na hindi lahat kayang bumili ng ham. Kaya ito po yung naisip namin para makapagbigay saya sa kanila, sa mga nag-donate po, nagdagdag, sumuporta sa layunin namin na makapagbigay ng ham. Maraming marami pong salamat sa inyo. Bali, pangalawang taon na po namin ngayon. At asahan niyo po, next year meron pa din. Sana po huwag kayong magsawang sumuporta sa mga nais naming gawin para makatulong. Maraming salamat! Happy New Year po sa atin lahat. Thank you!